Yes, hello guys, welcome back po sa ating YouTube channel. Ito po si Uragon Vibes. Ito po si PAPARENS sa inyo pong YouTube channel. And nandito po tayo sa gubat, guys. And habang naglalakad po ako ay may nakita akong isang kakaibang baging, guys, ano. So ito po yung ano, papakita ko sa inyo yung baging, guys, ano. So yung baging, guys, na nakita ko ay mayroong bunga. Di ko alam kung nakakain ba siya or yung parang ano, ang itsura po niya, guys, ay parang ube. So kakaiba nga lang po ito kasi namumunga siya. Ang ube, guys, eh, malimitan natin nakikita, ang bunga po niya ay nasa ilalim ng lupa, guys, ano? Doon siya naglalaman. So itong baging na ito, guys, na parang kamukha ng ube. So yung ganito, guys, oh. So kung familiar po kasi sa ganitong ano, di ko po alam kung anong tawag po dito sa bunga na ito, na parang kauri po siya ng halamang ube, guys, ano, na baging. So ito po siya, guys, ano, yung itsura niya. So pakita ko sa inyo yung itsura niya ng baging niya at ng kanyang dahon. Baka familiar po sa inyo, guys, kung anong baging ito. So ito po yung baging niya, guys, ano. So ayan, no. So yung baging niya, para matibay yung baging eh, parang ano, parang lubid eh. Hindi siya basta napuputol, guys. And ito po yung bunga niya, guys. Ayan, oh. Kakaiba yung bunga niya, ano, parang kamote. Parang kamoteng kahoy, guys, na namunga sa ibabaw, ano. So, ganito po yung ano niya, parang sa ubi din yung ano niya, yung dahon niya na parang sa ubi. And yung baging niya parang ubi din. So, kakaibang ano, kasi ito po ay namumunga sa ano, sa baging niya mismo, guys, ano. So, ayan, kung makikita nyo, so ayan po yung mga bunga niya, guys, ano. Di ko lang po alam kung nakakain po ito or naluluto. Kasi ang alam ko lang, guys, na ano namin dito sa probinsya ay ano, yung ubi po na nasa ilalim ng lupa. Pero mayroon din, guys, na ubi na talagang kapag ano na, marami na siyang baging, namumunga din po siya, ano. And yun po yung isang uri ng ubi na kulay ano siya. So, purple yung kulay niya. And namumunga din po yun. Pero po ito, kakaiba ito kasi ano ang balat niya eh. Magaspang yung balat niya. And ito po yung kulay ng kanyang ano, hindi siya ano, kulay ano, kulay white yung laman niya, guys, ano.
So, di ko alam kung ubi din po ito guys. So, i-comment nyo na lang po kung ubi siya. So, guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa ating YouTube channel, and subscribe niyo po si Uragon Vibes by PAPARENS. And thank you so much guys. See you for the next videos. Para updated po kayo sa mga bagong videos po na i-upload ko po. And hit niyo po yung ating notification bell para ma-notify po kayo kapag may bagong upload po ako ng videos. Thank you so much guys.